Yo guys, welcome back to my channel. Uh, this is Boy Byaheros. So for today's vlog ay doon kami pumunta sa Talipasak Beach Resort. Okay, so kasama pa rin natin ang Team Montanya. Luela, Martina, Kawai, Gab. So saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Swimming kayo? So hiniram namin tong uh, chariot ni Brad Gideon. So first time ko dalhin to. Sana safe tayo mga paps. Si Lloyd.
Yan daw, hindi mo tinawag.
Saglit lang, pagantay ka dyan. Diyan pa lang ako. Ayan oh. <laughs> Oh. Si Malo, kaway mo na. Kaway mo na sa vlog natin, nay. Gian. Kaway, saan ka punta swimming? Okay, swimming tayo mga paps. Samahan nyo kami, punta tayo sa Talipasak. Alright, let's go.
Si, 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 Uy. Si, mukha ni Luis ate oh.
Mahal, magpick up na lang tayo kung hindi mo kaya.
Uli mo. Ay, dumuyog naman ni Kuya ho.
Hawak ka, hawak.
Ay, inom siya bahay ala.
Huwag mo ipaan yung ulo mo.
Okay na. Sana itong barot mauuwi na. Kuya, dapat din ninyo. Ano na siya? Gap-gap eh. Ha? May pa ako nag-drive. <laughs> Sa tayo na kaya? Iyo. Ha? May iwan tayo. Biyahero pa naman. Armin. Yun. Ay, sa cameraman.
Grabe pawis ko doon. Kinabahan ako nung paps, oh. Tignan mo pawis ko, grabe oh. Nangihirap ako, pababa eh. Hindi na masyadong preno. Okay na paps, ligtas na.
Ayan o, uh, kinabahan sila kasi masyado pa pa. <laughs>
Tawa-tawa pa.
Ayan, ready na sila mag-swimming.
Papa, gusto ko sa dagat.
Saan tayo? Mag-swimming tayo?
Ah,
Kakain muna ha.
gusto ko sa dagat. Pa, gusto ko sa dagat.
Sige.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right
Okay, so mga paps, nandito na kami sa Talipasak. So andito na yung mga tropa natin, oh. Andiyan na sila, oh. Ready na, oh. Ready na mag-swimming. Okay, so first beach natin dito sa Romblon Romblon, ang Talipasak. Dito lang yan sa may San Pedro mga paps. So maganda dito yung dagat kasi malinaw. Basta Romblon Romblon, malinaw ang dagat. So medyo ano lang, mm, low tide lang ngayon. So mag-snorkeling tayo mamaya mga paps.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Ha? Madami. Oo, hindi ko na video, nakakatakot video. Video ko sa... Hindi na, nagbalik na? Oh, ito ah! Hinahanap namin yung nakita namin ano, ah, ahas sa dagat. Kaso hindi namin makita, medyo mahirap din. Kaya nakita namin yung banda. Oh. Kaya kanina tumatakbo ng mabilis si Sandri tsaka ako. Takot ako eh. Pero dito, dami isda mga paps. So, dadive tayo.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I Stay dead, then will you get bored of
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Subscribe to my channel.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you.
Diretso na liko.
Ano nahuli si Nemo? Yung,
Yung kulay blue orange, nahanap ko si Nemo.
yung kulay blue si Dory. Nahanap din niya si Nemo.
Si Dory Orange, hindi niya na mahanap si Nemo.
Hindi niya na mahanap. Nahuli siya, no?
Hindi siya nahuli.
Hindi ba siya nahuli? Yung kaibigan lang, si Nemo yung nahuli.
Tapos yung kaibigan ni
Maganda dun eh, mas malalim. Kasi aso dito yung laki na. Patay na.
Yes naman.
Ha? Alam ko.
Eight hundred thirty, ma'am. Kasama na po yung shake. Apo, yung shake po. Work, work.
Work ng... Ate, pwede magtanong, magkano po entrance?
fifty po, sir, sa adult.
Sa adult? Ang, ang ano po?
thirty po.
Yung bata.
Bata.
Ano yung twenty-four hours ate?
Hanggang six, sir, to seven.
six. Tapos yung may mga rooms din po kayo, ano? Uh, may family room kayo.
Meron.
Magkano po family room?
nine hundred, sir, good for two. Excess lang po ng two hundred sa isang tao.
Uh, ilang tao po yan?
Good for four to five person.
Four. Hmm. Tapos pwede rin mag, ano dito, ito na, mag-order, no? Pagkain meron, no?
Opo, sir. Meron mga pagkain po.
So may mga menu sila everyday. Everyday po ito nagpapalit or
Hindi, sir. Ano na po yan?
ganyan talaga?
Okay.
Fix na. Masarap dito yung ano yun, no? Ah, gata ng manok. Ayan. Nag-order ka, nagbayad ka?
Magkabay pa lang ako.
Nagawa mo. So yun ang rates nila dito mga paps. Uh, magkano, magkano yung entrance ng adult tsaka yung mga kids. Tapos uh, malapit lang to mga paps sa town ng Romblon Romblon. Siguro mga ten to fifteen kilometers lang to uh, sa tingin ko. So yun mga paps. Tapos marami namang bumabiyahe dito mga tricycle. Kaya marami kayong masakyan kung wala kayong dalang service. Tapos may mga motor. May motor bang bumabiyahe dito? Ang mga habal-habal?
Na. Wala po.
Sa mga gustong pumunta na walang service.
Wala, wala. Wala, walang habal-habal.
So may mga tricycle naman sa bayan, no? Tsaka jeep.
Tricycle meron.
Yun nga lang, pag sa jeep sasakay, uh, titigil ka dun sa may kanto. Tapos maglalakad ka, medyo malayo. So mas maganda na naka-tricycle kayo papasok. Okay? Dito mga paps ay hindi binabawal magdala ng pagkain. So pwede lahat, pwede, pwede ka magdala uh, kung anong mga pagkain pwede mong gawin. Tapos mag-ihaw pwede rin. Uh, alam ko libre lang yung pag-iihaw. Tapos yun, kahit entrance lang bayaran mo, walang problema mga paps. Pero kung wala kayong baon, don't worry mga paps, dahil may kantin sila, pwede sila magluto. Tapos may menu sila, yung pinakita ko na may menu sila na pwede mong pagpilian ng mga, mga, ng mga ulam na mga gusto mong ipaluto. Okay.
So ayan mga paps, sana nakatulong ako sa sa video na ito. Sana ay nakatulong dun sa mga gustong pumunta dito. Yan, uh, napakaganda po ng lugar at tapos uh, napaka-relaxing. Kung gusto mo mag-relax, mag-relax, pumunta ka lang dito. Kung gusto mo mag-relax, punta ka lang dito. Sa mga taga Romblon, alam ko marami nang pumupunta dito. So ito, video ko lang para sa mga gustong bumisita sa Romblon. Sana ay huwag niyong palampasin tong Talipasak Beach Resort na to mga paps. Napakaganda ng lugar na to at napakatahimik, walang gulo. Okay, so good for ano siya, uh, snorkeling kasi marami kang makitang isda. Sa mga gusto mag-video underwater, marami kang makikitang isda dito. Halos maamo yung uh, mga isda dito. Kasing amo ng mga <laughs> kasing amo mo, ikaw, kasing amo mo yung mga isda dito. Kasi uh, fish sanctuary, fish sanctuary dito mga paps. Yan. Fish sanctuary yan.
Oh, Albert Boy.
So ayan, yung bandila na yan, bawal daw mangisda yan sa loob ng bandila na yan. Pagka nahuli ka, may fine na five thousand. Tapos yung mga pupulot ng shells, bawal din pala dito mga paps. Hindi ka pwedeng manguha ng mga shells. Uh, may penalty to pagka manguha ka ng mga ganito. Parang ginagawa nila sa mga aquarium. Bawal pala yan. So may penalty siyang ten thousand yata. ten thousand. So yan, tahimik na yung dagat oh.
Dito nga ako upo para makita ko.
Langoy ka na ako kasi nakabidyo ako.
Tignan mo. Wala, wala.
Langoy ka na kasi nakabidyo si Papa, dali na.
Wala na, umalis na.
Langoy ka na kasi nakabidyo si Papa para makita ko sa iyo dyan. Langoy na, naglalangoy na kami.
Ah, tara. Suot mo yung
Punta ka dito.
Suot mo na yung goggles.
Naka, wait lang, pahinga muna si Martina. Nakalubog kayo ah.
Gumalaw, gumalaw. Dami dito na ako. Tira.